Ayan. Ayan o. Ayan o.
Stop ko ba yung stop ba yan?
Salamat. Salamat. Kakain tayo.
Ito ayaw na kumain ng kumain. Gugutumin kita eh. Ayaw mo kumain ng kumain.
Banat ng banat.
Ayaw kumain, ayaw kumain. Ayaw na uminom.
Yeah. <laughs> Kaya talagang ano, solid talaga ano namin sa pagkain pagkasama namin to. Si Papa Jovan.
Salcedo, no?
Wala na edit-edit yan. Upload. <laughs>
Hindi lang yan. Mga 10 minutes lang pag lumabas sa
Ayan o. Sasarap po bulalo, oo. Oo.
Kapag ikaw kumakain ng bulalo, kainom ng tubig na malamig.
Puro bulalo.
Tama. Kailangan mainit.
Bakit?
O kaya soft drinks.
Ah, para matunaw yung mantika.
Ito kasi, ang bulalo kasi, hindi naman nakaka-high blood yan.
Oo.
Kailangan pag kumain ka niyan, huwag kang inom ng malamig na tubig. Kasi pag uminom ka ng malamig na tubig, magsisebo sa katawan mo yan.
Oo.
Ayan, yan, kinakos ng high blood. Kailangan mainit, warm, or soft drinks. Kasi soft drinks bumubula.
Oo. Ah, naintindihan nyo ha.
Sponsor, sponsor.
Sabi-sabi, taas mo ba?
Puta! Wala ka nang!
Sabi na, kain mo lang yan, biglang tumayo na.
Wala ka na, puta!
Nakita sa camera. Uy!
Ayun na. May ganun pa talaga, oh.
Ganyan yung dinrawing kay Balon kanina.
Oo.
Yan, ganyan yung dinrawing mo kanina, ganyan.
Ganyan kalaki. Sino nag-drawing? Bombay, no?
Ewan ko, sino ba nag-drawing nun?
Sino ba nagtattoo sa kanya?
Hindi ko alam eh. Inuuli ko nga eh.
Kumain pa kayo.
Sino ba nagtattoo sa kanya?
Bombay daw. Bombay ba yun?
Ayun, oh.
Tigilan niyo yung kakaano ah, drawing ah.
Talaga, no? Talagang, ano yan, Boss Mike? Uy, tama na yan. Kawawa naman sa'yo yan. Grabe ka naman. Kaya mo.